Ah, dito sa norte. Oh. Dito ano yun yung ginto eh. Yan. Yan. Unti-unti.
Sama ka man.
Hindi ko malalaman. Kasama mo ito. Yan. Ano kaya kung may ginto ito? Wala, wala pa.
Wala po.
Hmm, wala ah. Mga pirates, pirates na dito eh. Ayan. Yan, okay. Yan. Ito yung ah, gilingan, gilingan ng bato. Ayan oh. Ginto, gilingan ng bato yan. Ito yung nilalagay yan dito oh, sa loob. Yan. Ito yung nagdudurog ng mga ano, ng bato. Ayan oh. Nilalagay yan sa loob. Ayan oh. Oh, ito yan yung ano yan. Talaga yung bato dyan. Tsaka mag ano yan, mag-iikot.
Tapos dito yung mga tambay.
Dudurogin itong ano. Yung ito baka solid to, eh, solid eh.
Tapos yung isa, kalakal.
Solid yan, solid eh. Ayan oh. Bold nila. Tawag dito. Oh. Ayan. Ayan yung mga pugi. Ayan oh, mga pugi. Ayan.
Yung isa tayo, Elvis.
<laughs> Oh, ayan, ayan.
Yung isa. Pakita mo.
<laughs> Yan, yan. Oh. <laughs>